Hindi na nakapalag pa ang kwarenta anyos at kwarenta y sais anyos na mga lalaking ito. Ito'y sa ikinasang buy-bust operation ng Regional Drug Enforcement Unit ng Procar pasado alas dose sais ng madaling araw April twenty sa Purok seven, Barangay Camp seven, Baguio City. Dito ibinenta ng dalawa sa pulis na nagpanggap na pusher buyer ang walong bloke ng pinatuyong dahon ng marijuana na nakasilid sa isang sako.
Ah, ito nga ay dalawang ah, tao na identified as S L I and H V I. Ah, nag, ah, meron may ah, ito i- ang dalawang ito ay ah, residente ng Philex Mines, Itogon, Benguet.
Mayroon itong bigat na walong kilo at nagkakahalaga ito ng nine hundred sixty thousand pesos. Nakuha rin sa dalawa ang pera at cellphone na ginamit sa transaksyon.
Ah, itong dalawa, pero for in, kung na-inquest na sila, baka nasa ah, city jail na sila.
Mahaharap ang dalawa sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Samantala sa pinagsanib puwersa ng Benguet P P O, Procar, PDEA-CAR at iba pang ahensya, pinagsusunog nila ang humigit kumulang siyam na raan at labing limang piraso ng tanim na marijuana. Natagpuan ito sa fifty square meter na taniman sa Barangay Takadang, Kibungan, Benguet at nagkakahalaga ito ng one hundred ninety thousand pesos. Isinagawa ang operasyon nitong ikadalawamput ng Abril. Noong Sabado de Gloria naman, April nineteen, pinagbubunot din ng mga kinatawan ng Kalinga P P O ang siyam na libong tanim at isang libo at dalawang daang punla ng marijuana sa Barangay Romualdez sa bayan ng Rizal, Kalinga. Natagpuan ito sa magkakahiwalay na taniman sa bayan ng Tinglayan at Rizal sa probinsya ng Kalinga. Nagkakahalaga ito ng one point eight million pesos. Wala namang nahuling cultivator sa mga nasabing operasyon. Angel Arquero, R N G News.